Pag, pag bata ka pa, medyo ano pa yan, um, hindi parang tight na tight, di ba? Hindi pa siya nagde-descend, hindi pa siya bumababa.
Kitang-kita yung ano mo. Parang inuulan mo si Jun eh.
Kaya hindi mo, hindi mo kailangan ng ano.
Teka.
Oo nga, yung ilaw dito, kitang-kita yung mga atake, eh.
Okay, kay lighting, lighting eh.
Yan ang hirap dito, from left to right. <laughs> Niyari niyo ako dalawa. Inatake niyo ako. <laughs> Ginawa, ginawa niyo akong puno. <laughs> Inisprayan niyo ako lang, inisprayan. Pero alam niyo, hindi, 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 hindi.
No, no, but, but ito, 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 ito.
Mm.
Na, di ba, pag bata ka pa, hindi pa nagde-descend yung iyong, yung iyong family jewels mo, di ba?
Oh. Mm.
Pag, pag tumatanda ka, bumababa ng bumababa. Kasi kailangan na habang tumatanda, dapat naka-brief.
Mm. Mm.
Dapat naka-brief.
Pero, ito na ngayon yung uh, final test ni R J dahil ako'y uh, host lang talaga for today. Ito na yung final test niya. Sama-sama na yung takbo, talon, alok. Go! Ayun na po, si R J. Ayun! Sus, Mariosep! Oh.
Pwede pa, pwede pa.
Pwede ba? Isa pa, isa pa. Oh.
Hurdle yan, dyan tayo natakot sa hurdle, di ba? Kasi kaya sinabi ni Jun, baka may, may sumabit o may tumama. Ta tama nga siya, di ba?
Konti, konti na lang, muntik na R J. Oh, Sus, Mariosep, R J, babaan mo konti, pare, babaan mo konti. Go! Huh?
Yung nag-hurdle, doon ko talaga naramdaman yung freedom. Kasi di ba yung legs mo talagang, di ba talagang nag-stretch, talagang tumatalon ka.
Iba yung talon niya, ha?
Hindi naman ako hurdle na walang suot. So, it felt kind of weird.
Iba yung talon. Pare, iba yung lundag mo. Pero ano, mas iba-iba na yun. Pare, similar to basketball na yun, di ba? Ikaw naglalaro ka. Ako, I used to.
Hmm.
<laughs> Di ba? Pero pag naglalaro tayo nun, tinuruan tayo mag-supporter.
Yeah.
Pero ito, wala. You lacked support.
Walang supporter.
Pero ang nakagawian nga ba ni R J ng di pagbibrief ay may kakambal na panganib sa kanyang, alam nyo na?
Well, actually, hindi naman, no? Kasi um, kahit na mag-brief ka, pwede magkakaluslos. Pangalawa, yung brief, walang support yon. Kasi kahit na nga mag-supporter ka, mali din yung notion, kapag nag-supporter ka, mapipigilan ang pagkaroon ng luslos.
Isang patunay si Mang Robert na kahit pa nakabrief ang isang lalaki, maaari pa rin siyang magkaroon ng luslos.
Ang brief, siyempre, hindi maring hindi ka <laughs> mag-brief eh. Tata- ako nga rin nagtataka eh. Ba't Saan man tagka ganito to?
Usually, ang causes ng pagkakaroon ng, ano, ng luslos o yung hernia is pag tumataas ang pressure sa loob ng tiyan, no? So ano yung mga kondisyon nagpapataas sa loob ng pressure ng tiyan? Ito yung mga laging inuubo. So kapag may mga T B or ubo ng ubo, pabalik-balik ng ubo, or may mga hika, no? Pangalawa, yung iri ng iri dahil nahihirapan dumumi, almoranas, no? Iri ng iri, uh, kailangan i-pwersa ang pagdumi niya. Pangatlo, yung ihi ng ihi or yung nahihirapan umihi, iri ng iri din para umihi. So anything that increases the abdominal pressure, tumataas ang pressure sa loob ng tiyan, no, ay maaaring magdulot ng luslos.
Di biro ang pagpapaopera sa karamdamang ito dahil umaabot ito ng forty to one hundred thousand pesos.
Ang dami naman ganang mga pinapabayaan ng luslos at yun nga, yung bituka ay lumalabas doon at biglang naipit, nabulok, yun, at pinabayaan pa rin, pwede talaga ikamatay ng pasyente kapag pinabayaan yun.
Kaya naman dapat iwasan magkaroon ng ganitong karamdaman.
Ang para mapigilan yung pag ano, ng, ng magkaroon ng luslos, siyempre dapat iwasan yung mga magkasakit sa baga kasi para hindi ka ubo ng ubo. Pangalawa, pagkain ng maraming fiber para hindi matigas ang dumi mo, hindi ka iri ng iri. And then, pag nagka-problema sa pag-ihi, may mga prostate problem, magpa-check kayo para hindi ka iri ng iri. Ngayon, kapag nag-weights kayo, no, nagbubuhat talaga, yung sinasabi ko, yung belt na ano, yung sa nag-inaano ng mga weightlifters, maaaring makakatulong yung mag-prevent ng ano, ng uh, pagkaroon ng luslos.
Eh, ang di naman pagsusuot ng brief ni R J, may kasasama kaya sa kanya?
Wala, ang naiisip ko lang, may ipit yung pututoy mo ng ano, ng zipper. No, yung kapag hindi ka nag-brief. Actually, yung pag-brief lang is to support lang ng ano, yung ano doon, na hindi gagalaw-galaw. Na hindi pag tatakbo-takbo ka, hindi siya gagalaw-galaw. Especially pag nag-sports ka. But otherwise, hindi naman kailangan na mag-brief talaga.
R J, congratulations pare.
Oh. Thank you, bossing.
Napabilib mo ako.
Ako pa, ako pa.
<laughs> Iba ka, ito, ito.
Oh.
Dahil lang.
Yeah.
Meron pa pala isa. Dito pala, dito pa pala kita kamayan.
Isa pang brief?
Kamayan mo ko pare. Ito yung last na talaga. I-feel mo naman ngayon kung nakikita mo ba yung silky. Alam mo na siguro kung ano yun, di ba?
Mm.
Parang ano yung ka- kalaban ng underwear natin.
Boxers.
Underwear nila.
Underwear nila.
Oo, di ba?
Ito yung kaaway.
Ito na yun.
Ito na yan.
May mga athlete, pare, athlete na gumagamit niyan.
Oo, oo, oo.
Hindi mo lang sila pumili na mag, ah, tibak!
Ito na yan.
Anong pakiramdam na ganyan ang suot mo?
Parang, parang claustrophobic eh. Parang ipit na ipit.
Yeah, yeah, dati mo na bang ginagawa yun? Ngayon mo lang.
Parang hindi nga eh. Ito yung first time.
Ah, ngayon mo lang.
Ikaw, nakaramdam ka na?
Hindi, hindi.
Oo, sigurado ka ba?
Oo, oh, hindi, hindi.
Ako rin eh. Parang, oo, parang, parang ipit na ipit, pare.
Talaga? Ano, parang ano wala ka, hindi ka nakikiliti? Ah, nakaready na si uh, R J. Suot yung kanyang bagong-bagong underwear. Ang gagawin niya, jumping jack, skipping rope, takbo, hurdle. R J!
Two! Three! Woo! Ayun po, parang, uh, parang walang, walang pinagkaiba sa mga ginagawa niya dati. At mukhang tuwang-tuwa itong batang to. Tuwang-tuwa. Ah, ganado, ganado.
Ah, panty yan yung medyo, kahit pa paano, feeling mo secure siya. Especially since yung panty, kumbaga, mas kapit na kapit at mas, mas talagang mas masikip.
Ganado. Ganado ang uh, R J Ledesma. Tsaka ibang-iba yung pakiramdam niya ngayon. Parang, ibang-iba yung pakiramdam mo, no? Parang nag-iba.
Yeah! Kaya niyo yan, Jace Flores, ha? Na-surprise ako sa dalawa, sa comfort pati sa kapit ng, ng panty.
So, anong mas gusto mo ngayon? Yung meron, wala, o yung iba?
Meron.
Meron.
Meron lang.
Yung sa usual.
Oo, pero pag ano, baka, kung gusto mo ng konting edge lang, psychological edge, baka pwede yung panty eh.
Edge. Ha?
Oo, parang naman, parang, pag tumatakbo kami, konti kang kumpiyansa.
Kung si R J, smooth sailing. Mukhang si Jace, inabot ng ulan. Biglang oh, climate change.
Climate change.
Nag-iba na naman, umulan.
Oh.
Inantok ka nga eh.
Oo nga eh. Kasi nga gloomy weather.
Eto, pam... Eto!
Bad weather.
No, pampagising.
Ano? Ang pagising.
Toits. Yan ang susuot mo.
Ano to?
Yan, sus hindi, kasi ganito. Papat...
Hindi nga. Hindi, teka lang. Seryoso ba to?
Seryoso daw yan.
Suotin ko talaga, under. Dito lang yan sa Best Men. Yung sinuot ko pa lang, ibang klase, talagang, talagang protect, talagang support, talagang ano, talagang hindi ka gagalaw, talagang ganon.
Ito na pala. Ano pare?
Hmm.
Parang iba yung, iba yung ngiti mo ah. How's the feeling?
Hindi komportable.
Parang ma maliit, ma madulas.
Pare, masyado masikip?
Ah, masikip!
Masikip?
Yun ang problema.
Hindi makahinga.
Hindi yung ano, hindi yung tekstura, hindi yun.
Hindi ka lang, teka lang.
Okay.
Medyo nasikapan, nasikapan ako. Tapos, hindi ako makaga, maka, makalakad ng, talagang parang sa, sa, nakakainis. Kumbaga nakakainis yung pakiramdam. Parang gusto mong ayusin ang ayusin.
Ano? Ah, nagkakaproblema po uh, si Jace Flores, medyo uh, hindi siya komportable, medyo may umiipit-ipit. Ganyan talaga, ganyan talaga. Para sa bayan ito, Jace. Jace! Go! Ano pa rin, jumping jack na si uh, Jace Flores. Gumaganda, gumaganda yung kanyang strides. Ibang-iba kumpara kanina. Medyo may binunot, tumakbo.
Ang sikip!
At sabi niya, ang sikip.
Support na support!
Ah, nagpakitang gilas, nagpakitang gilas ang ating uh, survivor. Takbo, huwag ka madulas, dong.
Ang taas nito ha! Oh,
Pare, huwag ka madulas, kahiya-hiya ito.
Rolling tayo! Oh! The man!
Yung chest, chest, Oh, diba?
The man! The man! Iba ka!
Sumobra yata ng suporta.
Masikip? Kasi nakita kita parang kakamot-kamot ka.
Masikip, tsaka
Ano ba yun?
hindi ako nagkakamot.
Ay, ano ba yun?
Nire-realign ko. Hindi iba to. Talagang nakakainis. Kung ang pipiliin ko ay panty o walang panty, walang panty na lang. Kasi iba naman yung sikip ng panty talaga. Eh. Talagang pambabae lang eh. Hindi pa pwedeng panlalaki yun kasi may maiinis.
To brief or not to brief, ganun.
To brief or not to brief?
To brief or not to brief.
That is the question.
Siyempre, in, in our modern day, uh, ano ngayon, world, tingin ko to brief talaga eh. Kailangan mo talaga ng support. Kailangan mo ng konting hygiene din. Kumbaga, hindi para hindi lang nahanginan.
Ba't bakit pag...
Nang nahanginan.
Ba't paano nahanginan pag nakapantalon ka? Paano nahanginan yan?
Siyempre, it's, it's just balak.
Hindi ako tingin ko, tingin ko choice yun.
No, seryoso ako. Ba? Choice yan.
Choice.
Choice, kanya-kanya yung choice yun. Kung ayaw mo, di ayaw mo.
Hindi, huwag ka mag-brief.
Oo.
No, may...
Pero magpantalon ka naman, hindi na. <laughs> Di ba? I mean, di ba kasi may iba kasi siguro na komportable yung nakamaong. Di ba may mga, yung mga butterfly, di ba? Gusto nila pag nakapantalon sila ng ganun, wala silang brief.
Ay, hazardous yan.
Bakit?
Hazardous yan.
Hindi, hindi.
Kunyari, kunyari, wala akong gate, biglang mali yung pagkabutones mo, zipper mo, ay, nako. Wala pa oh.
Pero alam nyo ba, yung height of stupidity, kaya,
Height of stupidity?
Ano?
eto, height of stupidity talaga ang madidescribe ko rito eh.
Oh, oh.
Yung mga superhero.
Oh, bakit naman? Nag-shoot ako dyan, ah.
Bakit?
Sa labas sila ng brief. <laughs> Imagine mo yun? Yung brief nila <laughs> sa labas.
Tsaka hindi mo napansin, lahat may kulay. Si Superman, oh, anong kulay?
Oo. At saka, di ba?
Or uh, red, di ba?
Red, red.
Oh.
Pero iba na ngayon yung costume ngayon kasi ako, comic book collector ako. Ngayon, wala nang brief sa labas si Superman kasi hindi na uso.
Ah,
So ano na?
<laughs> Hindi na, hindi na.
talaga?
Tinan mo yung bago Man of Steel. Hindi na siya naka-underwear sa labas.
Wala na?
Hindi.
Steel na, suot niya.
Ano, ano na?
<laughs> Ano na?
Diretso yung tights na?
Diretsong tights na ngayon.
Totoo yan?
Oo, oo, oo.
Ah.
Si Batman ba wala ba? Ah, si, si Batman wala rin?
Wala, wala na, wala na rin. Wala na. Wala na rin, wala na rin.
Hindi na uso brief sa kanila.
Hindi na uso.
So, nag-evolve din pala talaga, ano?
Kahit, oo, kahit si Akon, wala na sa labas eh.
I mean, yung nagkaroon din sila ng maturity. <laughs>
Oh, <laughs> na-mature sila.